so nagpindikar kasi sila ng mga gamit sa bahay. Dapat may Sina oh, tawa tawa. Right? siya. sinakyan yung upuan ng ilog. hindi salamat tao sa mga yung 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 Strike. yung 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 So mga idol, ito naman ay nagsumbong sa biyan ng lalaki kasi mag-asawa sila tapos hindi nag gimmick yung kanyang asawang babae. Parang hindi natin mahalis. Ito na ng lalaki na Kasi... Okay, okay.

ito. Yung nakapula pa rin dito. ng pera. Uy! pati lang naman. Gusto rin ko habit yung nakapula. Ang pa sa piano. Oh. Ikaw ay mapakapay. Next video naman natin mga Lutz. Mag-jowa naman. Jowa. Pinasaan. Papasaan yung papalitan. Ano dyan

Wala ng luck Tiger. Ito naman, meron namang ulam na kinain. Ay eh, pinagagalitan na yung pusa at alam na yung pusa yung kumain. para pa. Ah, nasagot na. Aso? Aso nga. Sunod na video natin, mga lads. Si Oscar, pangodin diyan